Ang alamat ng perlas sa Mindanao. Isang binatang mangingisda ang nagkaroon ng kasintahang dalagang Muslim sa isang pook sa Mindanao noong unang panahon. Ang magkasintahay nagsumpaang pakakasal pagsapit nila sa ika-21 taon. 5 taon pa silang naghihintay. Tuwing sila'y mag-uusap, ipinapaalala nila sa isa't isa na huwag makalilimot sa sumpaan. Laging nangangako ang binata na ang dalaga lamang ang tanging pakaiibigin. “Pinakamamahal kita, Leoniza,” ang magiliw na sabi ng binata. “Ikaw lamang ang babaeng iibigin ko habang buhay. Gugustuhin ko pa ang kamatayan kung hindi rin lamang ikaw ang aking magiging kapalaran.” “Salamat, mahal ko," natutuwang tugon ni Leoniza. “Napakadakila ng iyong pag-ibig. Sana'y palarin ka sa iyong paghahanap buhay upang makapag-impok tayo para sa ating pag-iisang dibdib. Huwag ka sanang magpabaya sa iyong kalusugan. Mag-ingat ka sa iyong paglalayag," dugtong pa ng dalaga. “Maraming salamat, mahal ko, sa iyong mga paalala," tugon ng binata, sabay paalam. Laging nagsusunuran at walang pagkukulang ang magkasintahan sa isang isa. Kapwa sila tapat sa kanilang sumpaan. Walang madilim na panginurin sa kanilang pag-ibig. Laging bukang liwayway. Walang pagmamaliw ang kanilang pagtitinginan, subalit sadyang mapagbiro ang tadhana. Biglang nawala ang binata at hindi na nagpakita sa kanyang kasintahan. Parang mababaliw si Leoniza. Araw at gabi nasa daungan magbabakasakaling magkita sila ng kanyang minamahal. Umulan at umaraw ay nananatili siyang nag-aabang sa daungan hanggang sa iluwal sa maliwanag ang bunga ng kanilang pagkakaibigan. Naging tulala ang dalaga. Sa tuwina'y nagkatayong walang kibo na animoy isang rebulto. Walang katinag-tinag na nakapako ang paningin sa laot ng dagat. Minsay lumuluha, minsay humahalakhak. Dumating ang panahon na hindi sukat akalain, siya'y naging isang taong bato. Di umano, isang araw ay nakita ng mga nagmamasid na lumuluha ang perlas ng taong bato. Biglang lumaganap ang balita. Ang taong bato ay dinumog ng mga tao upang sila'y manimot ng perlas. Isang dukhang ina ang nagtiyagang maghintay ng iluluhang perlas kasama ang anak na 7 taong gulang. Yumakap sa rebulto ang ina at nagmakaawa. "Bigyan mo kami ng iyong perlas." Nang ang ina ay bumitaw sa pagkakayakap sa rebulto, ay hindi na niya makita ang kanyang anak. Hanap dito, hanap doon, inabot ng dilim ang ina sa paghahanap subalit nawalan ito ng saysay.
Nang magsawa ang bata sa paglalaro sa may dalampasigan, saka pa lamang niya naalala ang kanyang ina. Kanyang binalikan at tinalunton ang kinaroroonan ng taong bato. Hindi niya naratnan doon ang kanyang ina. "Inay! Inay! Narito ako! Saan ka naroon?" Ang sigaw ng bata. Tuloy yakap sa paanan ng rebulto. Naantig ang damdamin ng taong bato. Ang kanyang mga mata ay dinaluyan ng masaganang luha. Kinabukasan, ang ina ay nagbalik sa lunan ng taong bato. Natuklasan niyang nagkalat ang mga perlas sa paligid ng rebulto. Siya'y namulot ng perlas. Maya-maya'y dumating ang nawalay na anak. "Saan ka nanggaling? Kahapon pa kita hinahanap. Hanggang ngayon ikaw ay aking hinihintay." "Ako po'y namulot ng kabibe. Nagbalik po ako sa rebulto ngunit kayo'y wala na roon." "Bakit hindi ka umuwi sa atin?" "Hindi ko alam ang daan sa pag-uwi. Sa bahay po ng kaibigan ko ako nakitulog. Ako'y kanyang ipinagsama nang makitang iyak ako ng iyak." "Tulungan mo akong mamulot ng perlas. Pagkatapos uuwi na tayo," bigkas ng ina. Nang malaunan, ang kinatatayuan ng taong bato ay inanod ng talpukan ng alon. Ang rebulto ay tinangay ng alon. Ito'y nakapalaot sa pusod ng dagat hanggang sa nawala. Ang luha ng dalagang nabigo sa pag-ibig ang sinasabing pinagmulan ng maraming perlas sa dagat ng Mindanao.